What is this? Sa tulingan muna tayo. Finish New Year. Now, fish.
Healthy.
With ampalaya and tarong.
Ampalaya.
And tarong. Ginayat na sibuyas na puti. Saan kayo dyan? Meron kayo niyan.
Eat a lot.
Meron kayo niyan. So yummy, yummy.
Yummy, yummy, yummy.
Yummy, yummy. Ayan, alis ang umay. Oo. Nakita nyo na. Ay, di pandalas ang mga umay sa handa ng New Year. Oh, kailangan na may paalat at nang maalis ang umay. Ngayon ay paalat naman. Oh, tamang-tama nung malagyan ng lemon. Oh, alis ang umay. At tapos ari aking hahaluin, ay digay katalo na. O, sa sige, tayo kakain na. Tapos na ang mga maliligayang matatamis na umay ng New Year. Thank you for watching. Bye-bye.